Guys, welcome to my vlog channel. And so, ah, uh, and so, ah, <laughs> uh, nada sa konday diri guys na gusto day sa mga apil guys sa gusto day sa mga makig-collab sa kuha guys. Ano siya guys, oh. Abangan po natin yung video guys and like and share, follow sa aking mga video mga guys. Abangan po. Okay, ayan mga, mga guys. So, mao din sa mga guys, oh. Gusto din sa mga apil din sa akong vlog. Ah, uh, mao din sa unsay masulti nimo sa atong mga followers dira.
Sorry guys, wa pa ko'y ligo.
<laughs> Oh, lagi na ba? <laughs> Kaligo sa imong taon oy. <laughs> Muna karon mga guys. <laughs>
No!
Na akong kauban oh.
Ay, tilapan. Vlog, vlog, dili, dili ka kami mo vlog.
Mao na siya oh. Diba? Lagi. Sa kita paingon dai tol.
Vlogger tayo ka.
Ah, vlogger oy. <laughs> Mao na, vlogger oy. Maya na oh, mga guys. Ah, naday ta diri karon guys.
Ilan na namin?
Tingnan ko muna.
Sa ano guys, madani itong tindera diri diri karon no, nagwapa kayo. <laughs>
Nasi lang siguro.
Muna, kung kinsay gusto mamalit diri, adto na mo diri. Hukdan yun eh.
Sa Alistair?
<laughs>
Shout out.
Six, three.
Oh, naa nagpa-shout out diri mga guys oh. Dira oh.
Eh, utangan eh.
Muna siya. <laughs>
Out sa email vlog. Ang amigong gwapo.
Okay mga guys, ah di na dito tataman din mga guys no, kay medyo taas na rin karon guys. Sige, ah, paki-like and share lang dahil ko sa aking mga videos mga guys. So abangan po natin ang next video po natin mga guys. Goodbye.